So yan mga kabisnes, so good morning sa ating lahat, mga kaprito, mga ka-chicken, mga ka-vendors natin sa fried chicken. So ito mga kabisnes, gumagawa tayo ng gravy sa ating fried chicken. So tuloy-tuloy lang tayo mga kabisnes sa pagtitinda kahit napakatumal ng ating bentahan sa fried chicken ngayon kasi sa sobrang init at madalas walang klase. Mag ano na lang, sa isang linggo may isang araw lang na klase at minsan wala, buong linggo walang klase. So yun, sobrang tumal na talaga ang ating pagbintahan sa ating fried chicken ngayon at parang hindi talaga ngayon season sa fried chicken kasi dati kahit walang klase makakabenta pa rin ako ng medyo marami-rami. Sa ngayon, medyo kahit ano, kahit may klase, half day, hindi pa rin ganun kadami ang nabibinta natin na fried chicken. So parang ano talaga, na hindi talaga panahon sa <laughs> fried chicken ngayon mga kabisnes. So ang ano natin dito is, ang ating ano lang is tuloy-tuloy lang tayo mga kabisnes sa pagtitinda kahit matumal kasi hindi naman to ano palaging ganito. Mayroon din namang ano panahon na makakabenta din tayo ng medyo okay. <laughs> Kasi tulad, tulad, tulad ng dati, kasi nung nagsimula pa ako dito, ganun din, na naranasan ko na, ko na rin tong ganitong ganito na mga ganito na mga panahon, season na medyo matumal talaga. Tapos sa kalaunan, naka ano din, medyo lumakas din ang bintahan at ngayon na po, at, at ngayon na naman na buwan, na ulit, na ulit na naman na medyo matumal. So ang ating ano lang dito is makasurvive tayo sa mga ganito na mga senaryo. So yan mga ka-business. So yan, gan-, ganyan na ako gumagawa ng gravy. So bale ano lang, ay, hinahalo-halo ko lang, tapos dinanda-, dahan-dahan ko lang paglagay ng tubig para makuha natin ang kanyang tamang texture, yung kanyang lapot, tamang lapot. So yan mga business. So ganun lang. At Yan sa ano, sa ating pagtitinda ng fried chicken. So medyo napaka mahal na ngayon ang, ang ano ating pagbili sa ating supplier sa dressed chicken. Napaka mahal na talaga. Kasi dati sa mga ganito na panahon, mga ganito na mga buwan is nasa ano lang dapat to eh, nasa mga one hundred thirty ang per kilo dito sa lugar namin. Pero ngayon parang December na yata, <laughs> parang nag ang bilis ng <laughs> panahon, biglang tumaas, na, naging, nagiging one hundred sixty-five na ang kuha ko kanina. So parang eh, ang ano kasi, ang ganyan na mga presyo sa manok is nasa ano lang yun eh, nasa mga December or Nove-, November, sa mga season nga panahon. Pero ngayon sobrang taas, biglang taas. So wala tayong maga-, magagawa mga ka-business. So kasi pag hindi tayo kumuha, kasi wal-, wala rin tayong ibibenta na fried chicken. So kukuha tayo at yun lang, para may, may mayroon din tayong konting ginansya, profit. So magtaas na rin tayo or ga-, gawa natin ng diskarte para hindi naman masyado ma-epektuhan yung atong, ating mga customer. So ang diskarte ko mga ka-business is gumawa ako ng dalawang, dalawang pricing sa aking fried chicken. So mayroon akong tag thirty-five at mayroon akong tag twenty-five. So ang diskarte ko dyan, medyo malaki ang kanilang gap sa presyo para hindi rin ma hindi tayo, hindi rin tayo mahihirapan ibenta yung ating tag twenty-five. Kasi sa ating tag twenty-five pesos na hiwa is medyo maliit-liit na talaga siya, hindi na siya tulad ng dati na malaki-laki siya. Pero ngayon medyo niliitan ko, ka, ko na kasi yun nga, ang mahal na ating manok na pag kinukuha. At yung thirty-five, medyo malaki-laki si-, medyo malaki-laki siya pero ganun din, thirty-five din ang presyo. So, so yun mga ka-business, diskarte na lang tayo sa pag-market kung paano natin yun ima-, i-, ima-market ang ating <laughs> fried chicken kasi napaka ano talaga, mahal na. So yun po mga ka-business. So yun ang ating gravy. So nilagyan ko na ng cornstarch para lumapot na siya at malapit na siyang matapos, malapit na siyang maluto. Kaya yun, Nilagyan ko na siya ng cornstarch pang pa maganda at naglagay ako ng konti, mga isang teaspoon lang na, one teaspoon lang na seasoning, Knorr seasoning, para mas maging mabango ang ating gravy. So, yun po mga, mga kabisnes. So, yan lang po ang ating video for today. So, thank you for watching and God bless sa ating lahat. So, yan lang. So, bale, si bale, nililipat ko na yung ating gravy sa ating takure para hindi siya madaling lumamig. So, ganun lang po ang ating paggawa ng gravy mga kabisnes.